Ang bagong base militar ng Pilipinas na binuksan malapit sa Luzon Strait ay isa sa mga pinakaimportanteng hakbang sa kasaysayan ng pambansang seguridad. Matatagpuan ito sa pinakahilagang bahagi ng Luzon, malapit sa Batanes, kung saan napakalapit na sa Taiwan. Ang hakbang na ito ay hindi lamang isang simpleng pagpapalawak ng presensya militar, kundi isang malinaw na mensahe sa rehiyon na handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang sarili sa harap ng patuloy na banta at agresyon mula sa China. Ang Luzon Strait ay isang mahalagang daanan ng kalakalan at estratehikong punto sa pagitan ng South China Sea at Pacific Ocean, kaya't ang pagkakaroon ng base doon ay isang matalinong estratehiya para sa pambansang depensa. Ang pagtatayo ng base ay bahagi ng kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Sa pamamagitan ng EDCA, pinapayagan ang mga puwersang Amerikano na gumamit ng piling mga base militar ng Pilipinas para sa kanilang operasyon at pagsasanay, kapalit ng mga programang pang-imprastruktura at modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, AFP. Sa bagong base sa Luzon Strait, nakatutok ang layunin sa pagpapalakas ng maritime defense, surveillance, at disaster response capabilities. Dahil sa estratehikong lokasyon nito, nagsisilbi itong unang linya ng depensa kung sakaling magkaroon ng krisis o kaguluhan sa Taiwan Strait. Ang bagong base ay may kasamang mga modernong pasilidad tulad ng radar systems, airstrip para sa mga eroplano ng AFP at kaalyadong bansa, fuel depot, at communication centers. Mayroon ding mga lugar para sa paglalagyan ng mga surveillance drones at maritime patrol aircraft. Ang mga pasilidad na ito ay nagbibigay daan para sa mas mabilis na pagtugon sa anumang sitwasyong pangseguridad, tulad ng mga iligal na pangingisda, paglabag sa teritoryo, at mga aksyon ng Chinese Coast Guard sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa tulong ng teknolohiya at suporta ng mga kaalyado, ang bansa ay mas may kakayahang bantayan ang kalupaan at karagatan nito. Hindi maikakaila na ang desisyong ito ay nagmula sa patuloy na tensyon sa pagitan ng China at ng mga bansang nakapalibot sa South China Sea. Sa nakaraang mga taon, paulit-ulit na naitala ang mga insidente ng panggigipit ng China sa mga Pilipinong mangingisda, pati na rin ang paglalagay nila ng mga barkong militar at artificial island sa mga bahaging inaangkin ng Pilipinas. Dahil dito, naging malinaw sa pamahalaan na kailangang palakasin ang kakayahan ng bansa na ipagtanggol ang sarili. Ang base sa Luzon Strait ay hindi lamang para sa proteksyon ng hilagang bahagi ng bansa kundi pati na rin para sa pagpapakita ng determinasyon ng Pilipinas na hindi basta-basta magpapasindak.
Bukod sa aspeto ng depensa, malaking benepisyo rin ang dala ng base sa ekonomiya ng rehiyon. Sa pagpasok ng mga proyekto sa konstruksyon at pag-upgrade ng mga infrastruktura, maraming lokal na residente ang nagkaroon ng trabaho. Nagkaroon ng mga bagong kalsada, komunikasyon, at serbisyong elektrisidad sa mga lugar na dati mahirap marating. Marami ring negosyo ang nagsimulang umusbong dahil sa pagdagsa ng mga sundalo, inhinyero, at mga tauhan ng militar. Para sa mga mamamayan ng Hilagang Luzon, ito ay hindi lamang simbolo ng depensa kundi isang bagong pagkakataon para sa pag-unlad. Gayunman, hindi rin maiwasan ang mga pangamba mula sa ilang sektor. May mga nagsasabing ang pagkakaroon ng mas maraming base na pinapayagan ng puwersang Amerikano ay maaaring magdulot ng tensyon sa China at ituring ito bilang isang banta. Ayon sa kanila, maaari nitong ilagay ang Pilipinas sa gitna ng posibleng digmaan sa pagitan ng China at Taiwan. Subalit, ayon sa mga opisyal ng gobyerno, malinaw na ang layunin ng base ay para sa depensa at hindi para sa agresyon. Iginiit nila na nananatiling nasa kontrol ng Pilipinas ang mga operasyon, at anumang aktibidad ng mga banyagang sundalo ay kailangang aprubahan ng pamahalaan. Ang base rin ay may malaking papel sa pagpapalakas ng kooperasyon ng Pilipinas sa mga kaalyadong bansa. Bukod sa Estados Unidos, nagsimula na ring makipagtulungan ang Japan at Australia sa pagpapalakas ng seguridad sa rehiyon. Sa pamamagitan ng mga joint exercises at pagsasanay, natututo ang mga sundalong Pilipino ng mga modernong taktika sa depensa, paggamit ng advanced weaponry, at koordinasyon sa multinational operations. Ang ganitong mga programa ay hindi lamang nagpapalakas ng kakayahan ng AFP kundi nagtataguyod din ng mas malalim na ugnayan sa mga bansang may parehong layunin, ang mapanatili ang kapayapaan at kalayaan sa Asya. Sa aspeto naman ng seguridad, ang base ay nagsisilbing sentro ng intelligence gathering at monitoring. Sa tulong ng mga satellite at radar equipment, mas napapalawak ng Pilipinas ang kakayahan nitong magbantay sa mga aktibidad ng ibang bansa sa karagatan. Mula sa Luzon Strait, madaling makita at matukoy ang mga galaw ng mga barko o eroplano sa rehiyon ng Taiwan at Bashi Channel, na itinuturing na isa sa pinakamahalagang ruta ng kalakalan at militar sa buong Asya. Ang kontrol at pagbabantay sa rutang ito ay napakahalaga hindi lamang para sa depensa ng bansa kundi para rin sa seguridad ng pandaigdigang kalakalan. Ayon sa mga analista, ang hakbang na ito ay nagpapakita ng pagbabago sa pananaw ng Pilipinas pagdating sa pambansang seguridad. Kung dati ay umaasa lamang ito sa diplomasya at panawagan sa kapayapaan, ngayon ay malinaw na pinipili na nitong palakasin ang kakayahang militar.
Ang pagbubukas ng base sa Luzon Strait ay isang simbolo ng bagong direksyon, isang bansang handa, matatag, at marunong makipag-alyansa para sa sariling kapakanan. Sa panahon kung saan ang tensyon sa Asia Pacific ay patuloy na tumataas, ang pagkakaroon ng ganitong base ay nagbibigay ng mensahe na hindi na mananatiling tahimik ang Pilipinas kapag nilalabag ang kanyang soberanya. Sa huli, ang bagong base militar sa Hilagang Luzon ay hindi lamang isang gusali o lokasyon. Isa itong pahayag ng determinasyon ng sambayanang Pilipino. Ipinapakita nito na sa kabila ng mga hamon at banta mula sa labas, patuloy na ipaglalaban ng bansa ang kanyang karapatan sa karagatan, kalayaan, at kapayapaan. Habang tumitindi ang mga isyo sa South China Sea at Taiwan Strait, malinaw na ang Pilipinas ay hindi na lamang tagamasid sa rehiyon, isa na itong aktibong manlalaro sa pagtataguyod ng balanseng kapangyarihan at seguridad sa Asya. Ang base sa Luzon Strait ay simbolo ng bagong yugto ng pambansang lakas, isang Pilipinas na handang harapin ang anumang unos, para sa kasarinlan, kapayapaan, at kinabukasan ng susunod na henerasyon.